Uh, tubig para sa kanila. Uh, mga kaibigan, uh, Pilimon at David, oh, andyan na yung pagkain. Kayo nang bahala dyan kasi pupunta pa ako kay Goliath, ha. Ayan yung binigay natin sa kanya. Ayan. Oh, ayan. Kinain mo mga kaidol. Ayan. Ayan, tingnan nyo. Ayan. Baka pagalitan tayo. Oh, kasi bago pa lang sila, bago pa lang natin na ulit nakilala sila na bumalik sila dito, baka mapagalitan tayo mga idol, no. Ayan. Uh, magandang gabi kaibigan, andito ba kayo? Oh. Ayan, andito daw sila mga idol. Ah, kanina pa daw sila naghihintay. Ah, buti daw pumunta ako. So, ayan mga kaibigan ha, may dala akong alay. Uh, istan muna natin mga idol. Para ano natin, ma ano natin ang ano, alay na ili, ano natin. Ayan. Ayan mga idol ha. Ano muna ako mga idol. Ilagay muna natin dyan. Buksan na lang natin para ayan. Ito yung ano natin, uh, tubig para sa kanila. Ayan. Ito lang natin ilagay. May hindi pa sila nang bahala magbukas dyan mga idol. Ayan. So, ayan yung ano natin mga idol. Oh. Uh, mga kaibigan, uh, Pilimon at David, oh, andyan na yung pagkain. Kayo nang bahala dyan kasi pupunta pa ako kay Goliath ha. Oh, yan.
Sabi niya mga idol, sige daw. <clears throat> Kakain na daw sila dito. So, saan yung tabako na dito yung kay mga idol Gulayat at kay uh, ano, Gulayat lahat. So, ayan. Yan, dito tayo. Mga idol, dito natin ilagay. Ay, dito na lang siguro. Yan. Para ano, paano ba ito? Hindi ako marunong magbukas nito mga idol. Hindi natin nabuksan as si, ano, si Gulayat na. Bahala dyan. Sabi, try na ko buksan. Ah, Gulayat. Yan mga idol. Buksan ko muna, tika lang mga idol ha. Yan, hindi ko talaga mabuksan mga idol. Si Gulayat na bahala dyan kasi malaking tao naman siya. So ayan Gulayat ha, andito na yung la, dito na yung para sa iyo. May tabako at soft drinks na dyan. Ikaw nang bahala dyan. So ayun mga idol, ah, naglagay na tayo ng pagkain. Ah, uh, naiwan ko pala yung ano, dito lang yan. Yan. So, Gulayat. Ayan, hindi na siya uh, hindi na siya nagmumura mga idol kasi naalaya na natin. Ayan yung binigay natin sa kanya. Oh, ayan. Uh, sana yung bahalang magbukas dyan. Hindi, hindi ako marunong magbukas. Uh, masakit yung ipin ko. Ayan. Oh, ayun. Dito tayo. Oh, ayan. Kinain nga mga kaidol. Ayan. Ayan, tingnan nyo. Ah, kaibigang David at Pilimon, kayo ba yung kumain dito? Oh, ayun. Sabi niya sila dong dalawa. Nasarapan daw sila mga idol, sabi niya. Ayan, ah, kain muna kayo kasi may sa ano, ah, konting tanong ako mamaya sa inyo. Yeah, explore muna ako dito sa paligid. Ang sabi niya mga idol, sige daw, ah, libutin ko muna ng paligid. Kain daw muna sila. Libot muna ako dito sa paligid mga idol.
Ayan. Ah, kaibigan Gulayat, pwede ka bang magsalita? Ah, kung andito ka ba? Kaibigan Gulayat? Kaibigan Gulayat? Hindi na siya nagsasalita mga idol. Ayan. Hindi na siya nagsasalita. Kaibigan Gulayat, kung andito ka, pwede ka bang ano, magsalita, kaibigan Gulayat? Hmm. Hmm. Sumagot yung kaibigan natin din, sabi nila. Ang dami ko raw dinala. Ah, kaibigan, para sa inyo talaga dyan. Yan kaibigang ano, David at Pilimon ha. Uh, la. Nawala na dito no, nung mga idol. Nawala na yung ano. Tapos yung dapat tabako, wala. Tawa. Yung tabako hindi niya kinuha. Gulayat, bakit hindi mo kinuha yung tabako? Oh, yan. Nawala na mga idol. Grabe. Biglang nawala yung idol. Biglang nawala yung ano. Yung sigarilyo at katong yung alak. Kaibigang David at Gulayat, kayo ba yung, ikaw ba yung kumuha sa alak at ano dito? Ano mga idol, no? Wala na, tingnan nyo. Ali, ano yan? Ikutin natin baka dito, dito lang nilagay niya. Wala talaga mga idol. Ah, kaibigang Pilimon at David, ah, si Gulayat ba yung kumuha ng ano dito? Ah, sabi niya. Si Gulayat mga idol ay nandyan lang daw sa itaas. Hindi na umimik kasi ano daw, nasayahan siya sa dala ko. Oh, la. Tingnan niyo mga idol. Wala nang laman. Oh. Ayun oh. Tingnan niyo. Ayan. Grabe. Ah, kaibigang ano, Pilimon at David, pwede ba akong magtanong sa iyo, sa inyo kahit kaunti lang? Kaibigang Pilimon at David? Ah, sabi niya, ano daw itatanong ko mga idol? Kung alam daw nila, isasagot, sasagutin daw nila. Ah, pwede ko bang matanong kung nasaan si Abraham, kaibigang ano, ah, Pilimon at David?
Ah, ah, sabi niya mga idol, si Abraham daw, andun sa kaharian nila, hindi na pinapayagan na pumunta na makipaghalob-halubilo sa mga tao kasi kinap, pinaka, ah, pina, pinapagalitan daw ng hari kasi may nagawa daw siyang kasalanan. Ano bang kasalanan na nagawa niya kay mga kaibigan? Ah, kaya pala mga idol, nagawa daw ng kasalanan ni ano ni ni Abraham, nagnakaw daw siya sa kaharian nila, binigay sa tao. Ah, ganun pala. Pero wala naman siyang binigay sa amin kaibigan at kay Kuya Rons. Ah, sa ibang tao daw mga idol. So ibig sabihin may ibang kaibigan daw si Abraham. Buti kayo, ano, ah, kaibigang Pilimon at David, hindi kayo nag, ano, ah, nagnakaw doon sa kaharian nila.